Ah, Han. Ah, para akong nahihilo. Han! Angelo!
Oh, Han. Bakit? Dahan-dahan. Hindi ka ba nakatulog na maayos?
Tulungan mo nga ako.
Ano nangyayari sa'yo? Bakit ganyan ang itsura mo? Ang laki rin ng eye bags mo.
Hindi ako nakatulog ng maayos. Buong gabi nga yata akong gising.
Bakit naman?
Magdamag kasing tahol ng tahol yung mga aso sa labas. Parang may kinagagalitan. Ang sakit tuloy ng ulo ko. Para tuloy akong lalagnatin.
Aso? Parang wala naman akong narinig na nagkakahulan kagabi. Sigurado ka?
Paano wala? Eh, ang lakas nga ng tahol.
Ewan. Baka mahimbing lang talaga ang tulog ko kaya hindi ko narinig. O ito, magkape ka muna. Bumawi ka na lang ng tulog mamaya.
Yun na nga lang. Gisingin mo na ang anak mo para makapag-almusal na. Anong oras na rin?
O sige, ako na muna ang mag-aasikaso kay Faith. Anak?
Mm.
Anak, gising na.
Mm.
Magbe-breakfast na.
Daddy?
Bumangon ka na, anak. Nakahanda na ang pagkain sa kusina. Tara na.
Opo.
Kumain ka na. Nilutuan ka ng daddy mo ng hotdog. O ito, uminom ka ng milk para tumigas ang iyong mga buto at bumilis ang pagtangkad mo.
Mm. Mm. Opo, Mami.
Ba't parang inaantok ka rin? Hindi ka ba nakatulog na mahimbing, anak?
Mm, hindi po masyado.
Bakit naman? Nagising ka rin ba sa tahol ng mga aso tulad ng mami mo?
Hindi po, Daddy. Pero kagabi po, may tao pong nakatingin kay Mami.
Tao? Saan?
Opo, sa kwarto po. Nakatitig lang po siya sa inyo magdamag.
Anak, paano mo naman nakita yung taong tinutukoy mo kung natutulog ka?
Mm, hindi ko po alam, Daddy. Basta po, nakatayo lang po siya at nakatingin kay Mami.
<laughs> Baka naman nananaginip ka lang. Diba, sabi ko sa'yo, lagi kang magpe-pray bago ka matulog. Baka hindi ka nagdasal, kaya kung ano-anong napapanaginipan mo.
Nasaan na ba yung siyanse? Kakalapag ko lang nun dito.
Baka naman hindi mo dito nilapag. Kung nandito yun, makikita agad.
Hindi. Sigurado ako nandito lang yon. Hindi naman ako umalis sa pwesto ko. Naglagay lang ako ng breading mix sa manok tapos bigla na lang nawala.
Eh, ba't mo nga wala yun? Tayo lang naman ang nandito. Walang kukuha nun.
Nasaan na ba yun? Masusunog na itong niluluto ko.
Gumamit ka na muna ng ibang sandok.
Kakainis naman. Ikaw nga muna dito at may kukunin lang ako sa ref.
Sige na, akin na.
Saan naman mapupunta yung siyanse na yun? Alam kong nilapag ko lang yan. Han!
Oh, bakit?
Ikaw bang naglagay ng siyanse dito sa loob ng ref?
Ba't ko naman ilalagay yan dyan?
Hindi ko alam. Baka mamaya binibiro mo lang ako.
Grabe naman. Ako agad ang pinagbibintangan mo.
Eh tayo lang naman ang nandito sa bahay.
Wala naman akong mapapala kung lolokohin kita. Isa pa, may ginagawa din ako. At hindi naman oras para makipagbiruan, di ba?
Ay, kalimutan mo na nga.
Ito po si Papa Bear. Siya po yung pinaka-favorite ko sa lahat ng toys ko. Minsan po, inaaway ni Papa Bear si Mickey Mouse. Kaya hindi po sila bati. Pero minsan nagbabati sila. Hmm, eh bakit po kayo laging naka-black? Favorite color niyo po ba yan?
Mabuti naman at nakauwi ka na, Han. Mamaya ka na makipaglaro dyan sa anak mo. Tulungan mo muna ako dito sa naluluto ko para makakain na tayo. Han?
Ako po, ang favorite color ko ay pink. Maganda po kasi sa eyes yun. Subukan niyo po minsan.
Han? Anak, nasaan ang daddy mo? Kanina ko pa siya tinatawag.
Play po lagi tayo, ha?
Anak, anak, tinatanong kita. Nasaan ang daddy mo?
Si Daddy po? Wala po dito.
Ha? Eh, sino kinakausap mo?
Si...
An, nakauwi na ako. Anong ulam natin ngayon?
Daddy!
Baby! Namiss kita, anak!
Han, kadarating mo lang?
Oo, kakauwi ko lang at sobrang traffic. Bakit?
Ah, akala ko kasi ikaw yung kalaro ni Faith.
Angelo! Bilisan mo naman dyan sa C R! Naiihi na ako! Angelo! Kakainis naman to!
Mami? Bakit po?
Yung daddy mo kasi ang tagal sa C R. Isang oras na yatang naliligo.
Hindi naman po si Daddy ang nasa loob.
Ano bang sinasabi mo? Ang daddy mo ang nakita kong pumasok kanina. Nakapula pa nga siyang damit.
Hindi po talaga si Daddy yun.
Anak, hindi na ako natutuwa sa mga sinasabi mo. Angelo! Ano ba? Lumabas ka na nga dyan!
Han! Bakit ba sigaw ka ng sigaw dyan? Ano bang problema? At ba't mo ko tinatawag?
Ah, ah, anong ginagawa mo dito? Bakit nandito ka sa labas?
Ha? Hindi kita maintindihan. Ano bang sinasabi mo?
Di ba nasa loob ka ng C R? Naririnig ko pa nga yung buhos ng tubig sa loob. Akala ko naliligo ka.
Anong sinasabi mo? Ngayon pa lang ako maliligo.
Huwag mo nga akong biruin. Hindi nakakatuwa. Sino nasa loob?
Teka nga at bubuksan ko. Oh, bukas naman ah.
Hindi. Kanina sarado yan. Paano?
Sinabi ko naman po sa inyo, Mami. Hindi po talaga si Daddy ang nasa loob ng C R.
Anak, ano ba? Sabing tigilan mo na yung kalokohan na yan. Anak,
Mami? Bakit po?
pwede ka ba namin kausapin ng daddy mo?
Hmm, opo.
Anak, alam mo naman siguro yung nangyayari, di ba?
Uh, what do you mean po?
Yung tungkol sa C R. Di ba sinasabi mong hindi ako yung nasa C R?
Opo.
Pwede ba naming tanungin kung sino yung nakita mong pumasok kanina sa loob ng C R?
Yung friend ko po.
Friend?
Opo. Mabait po siya sa akin.
Paano ka naman magkaka-friend? Tayo lang naman ang nandito sa bahay. Hindi ka rin naman lumalabas. Anak, masama ang magsinungaling. Magagalit si Mami.
Hindi naman po ako nagsisinungaling. Yung friend ko po talaga yun.
Anak, sino ba yung friend na tinutukoy mo? Pwede ba naming malaman?
Kalaro ko po siya. Minsan po, ginagaya ka niya, Daddy.
Ginagaya?
Opo.
Uh, Angelo?
Anak? Ah, anong itsura niya?
Naka-black po siya, na matangkad. Ngayon nga po, nasa likod niyo po siya at nakikinig.
Hanggang ngayon kinikilabutan pa rin ako sa sinabi ng anak mo.
Han, alam mo naman ang imagination ng bata. Masyadong malawak kumpara sa matatanda kaya kung ano-anong iniisip.
E paano yung mga asong tumatahol na ako lang pala ang nakarinig? Yung nawawalang syanse na napunta lang pala sa loob ng ref. At yung sa C R. Lahat ba yun imagination lang? Hon, meron talagang kababalaghan na nangyayari dito sa bahay. May kasama tayo. Hon, natatakot ako. Baka mapano ang anak natin.
Han, Han, huwag kang mag-alala.
Paano kung...
Hahanap ako ng paraan para masolusyonan itong problema natin.
Ano ba kasi nangyayari dito? Dati naman walang ganito. Lumipat na lang kaya tayo ng apartment.
Han, wala pa tayong budget para dyan.
Dear Love, naniniwala ka ba sa doppelganger? Nakakita ka na ba ng doppelganger? Bakit ba ako nakakakita ng ganito? Bakit ba nagpaparamdam sa akin ang elementong ito? Bakit ba biglang binalot ng katatakutan ang bahay na tinutuluyan namin ng pamilya ko? Ako lang ba ang minumulto? Ayoko nito. Mamalasin na ba ang buhay ko? Bakit kasi hindi ako nagpagpag ng huling nakipaglamay ako?
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>